Hello guys! Welcome back to my channel. Ngayong araw na ito ay ako ay papunta ng NAIA Terminal 1 for departure. So bago ako pupunta doon, kumain muna ako. Tapos, ang pamasahe ko ng taxi sa fare taxi lang ang sinakayan ko. Ang hiningi sa akin ay 300 pesos. From Chowking Buendia guys, dito sa may LRT to NAIA Terminal 1 is 300 pesos ang binayad ko. So okay na siya, mas mura, di ba? Kaysa pagkagaling ka ng ibang bansa tapos magtaxi ka, bakit ang mahal ng singil nila? Yun naman pala, mas mura lang. So galing sa bahay, sa Primera Rosa, sa Santo Tomas, nag-tricycle ako. Pinakyaw ko ng 500 papuntang Lipa Terminal. Then, pagkatapos sa Lipa, sumakay ako ng bus papuntang LRT Buendia. Ang bus ay 188 pesos. So, lahat ng binabayad ko is lang, 500 plus 300 plus 188. So, ang inabot ng pamasahe ko ay 988 galing sa bahay na yon sa Lipa. Lahat-lahat na. So, ito yung aking experience guys. Kaya sinishare ko para sa mga hindi pa nakakaalam, sa mga nagse-search dyan, kung magkano nga ang pamasahe from Buendia to NAIA. Yan. Yan na po, panoorin nyo. Salamat. Malapit na po tayo sa NAIA Terminal. Buti na lang po ay mabait naman yung taxi na aking sinakayan. Hindi na siya humingi ng dagdag. Dagdagan ko sana kaso wala na akong barya. <laughs> Nagtira lang ako ng 1,000, 2,000 sa pitaka ko. Kahit naman papaano ay hindi masero yung ating pitaka. 'Di ba? So ayan na, malapit na tayo. Palapit na tayo lang palapit sa NAIA guys. Parang iba ang pakiramdam talaga guys. Kahit ilang beses ka nang pabalik-balik sa abroad guys, sa tuwing aalis ka talaga ng bansa. Ayaw mo man guys, kaso hindi pwedeng magtambay hanggat kaya mo pa.
Hintayin mo na mas senior, at least kahit papaano mayroon tayong panggastos kapag nagtambay na sa ano. Kapag dumating na yung panahon na magkaroon na tayo ng pensyon, kahit konting pensyon lang, at least may monthly tayong matatanggap, di ba? Sa ngayon guys, na bata pa tayo, sige hataw lang tayo ng hataw. Trabaho muna tayo ng trabaho. Ayan, dito na ako. Bye! Thank you for watching. Thank you.